Okay, ito tatanggalin natin yung hose niya. Ito, at uh, pwede naman natin ito ikabit yung pinaka-protector niya. Yung sa, para sa init. Ito. Ayan. Kasi palibhasa ito may hiksi na. Eh, ayun, may dinugtong. Ito yung nagiging dahilan ng pagbara. So, ngayon, uh, kung gaano kahaba ito, yun ang ating idudugtong dito. Okay, wait lang ha. Ito, lalagyan natin ito. Kailangan ito. Dito ito nakadugtong. Bago to ha, bago ha. Yan, lagyan natin dyan. Ito yung strainer niya. Yan ang tamang flow dito. Yung may arrow mark. Yan, may arrow mark pa. Yan ang flow ng gasoline. So ngayon, ito isusukatin natin yung haba nito. Doon, tara. Ito, dapat tayo dito. Ay, ay naka-continuous yan. Okay, pinost mo lang. Okay, ito. Kailangan natin ito, ganito na hose eh, para replacement dito. Kasi ito maiksi na, isusugtong natin dito doon sa dugtong-dugtong na barado. Yan, kung gaano kahaba yon, yun ang ating bibilhin. So ito, lalabas nito ay isang pie at kalahati. Ito na, sukat natin ito. Ito yun siya. Ah, ito yun. One, two, dito yun. So halos isang pie at kalahati. Okay. Tapos ito, ibabalik natin dito. Papasok natin dyan. Protection ito sa parang insulator kasi ito eh. Insulator hose para protection doon. Okay, tara. Ito. Yan, ilalagyan natin dito. Yan. Yan o. Yan. Okay. Bago ilalagay natin doon. Pero ipapasok muna natin dito sa underbone. Yan. Okay. Yan na. Basta nagpalit ha. Ito yung dati. Okay na. Pinosisyon na natin mula doon sa tangke. Ito na siya yung strainer niya, pinaka-strainer. Fuel filter. Ayun na. Kabit na sa carb. Ayun. Okay. Kasi yung dati ay inalis na natin. Kasi no good. Nakapasok ito, nagbabara. So, nasushort ng supply. Konti-konti pumapasok sa carburetor. Okay.